Oh,
Pwede ko naman kopyahin to, download, no? Oh, Chris, kamusta? Ayos lang? Ayos lang. Ito, madali naman. Ang pangit to. Ito naman si
Si Romel, mabait yon.
Romel!
Hindi na mabait dito yon.
Hindi na bababae yan!
Nalalaki lang.
<laughs> Ito mga tropa ko dito sa Saudi. Ito, hindi Pilipinas yan, Indonesia yan. Yan. Ito si Kuya Jimmy.
Thailand, Thailand.
Gandang lalaki, mukhang kamukha ni Rudy Fernandez. Nung hindi pa nililibing. <laughs>
Pantilo Lacson.
May diphtheria ka.
Frank Sinatra.
Ka. Si Nilo, si Yusuf.
Pag yung mga alaga ko, pag nag-ano sa akin, nag-uutos.
Sino ba to?
Oo, oh,
Malay ko dyan. Kulala yan. <laughs>
Kasi may pera naman sila.
Mutawa,
mutawa. May pera sa akin.
Hindi pumarada siya, ano? Kahapon ang mga tropa. Ito talaga hindi to Pilipino eh. Indonesia yan.
Hello.
Indonesia, Indonesia.
Hello.
Indonesia.
Buuin mo dun, oh. Kuha ba?
Kaya mo, kursunada lang.
Oh. Eh, si Gerard. Ay, magandang lalaki oh. Sa camera magandang lalaki, sa personal niya hindi. Bako-bako mukha niya. <laughs>
Niwala ka dyan.
Akala mo ako lang pinaka-pogi dito.
Puta na asawa sa ulo, hindi na putat kinian pa.
Tangina mo! Sasalamin ako. Hindi! Hindi totoo yan.
Ang good boy ng Leyte.
Oh, yan, yan, yan. Close up natin.
Dating military ng pan.
Palabas mo na, tama na yan.
Photogenic si Gerald. Kala mo pogi, oh. Kala mo lang yun. Tangina mo.
Tapos paano ikakopy yan sa ano?
Sa lalagay sa computer.
Kailangan Hindi maglampas sa 10 minutes.
Hindi, paano may kakopy?
Madali lang yun. Katulad ng ginagawa ko sa kanta. I-open mo siya, file mo sa computer. Kunwari, ilalagay mo yung memory card mo, di ba? O kaya naka, ano ka?
Buuin mo doon record doon, makita lahat ba?
Buhay Saudi. Buhay Saudi. Ay, limay! <laughs> Ang lapit. Sobrang lapit!
Oh, pauwi na ba mayari nito?
Oh, hindi pa naman. Lalagay lang sa YouTube.
Ah, ganun ba?
Hindi, kukunti pa lang ang nakakain, no?
Edit mo na lang. I should have known better.
Padala mo to sa Africa ha, yung mga mukha ha.
Love.
Stolen na, stolen na, stolen Haiti.
Hindi naman nakita yung paa mo.
Ayusin mo, baka mapagkamalang ostrich.
Dito, dito. Dito para makita yung paa mo. <laughs> Hindi na makikita eh.
Pasensya na.
Come on.
Baka mapagkamalang ostrich ha, ayusin mo.
Dito nga para buo ka. Ayan.
Buksan
Ayan.
Kung pwede, kopya mo ka.
Dito.
mo sa YouTube.
Oh.
Lagay ko maya. Buhay Saudi.
Puta, madilim naman eh. Oh, yan, yan.
Yun.
Ito maliwanag pag nag-ano sa araw. Dito, dito, dito.
May tupak ko ito. Tama na nga, ako ng gwapo.